Hey guys, meron akong papakita sa inyong kinakain na bunga ng kahoy. Tinatawag daw to na inyam. Ayan guys, punta natin. Ayan guys, oh. Nangunguha sila ng
House.
inyam daw ito, inyam. Inyam ba yan? Inyam?
Ha.
Masarap ba yan?
Mm. Tikman nyo.
Tikman, tikman ko nga.
Ito ba, ano, violet.
Yung hinog.
Hmm.
Ito. O, tikman ko nga. Ay, matamis nga.
Hindi pa mo na ito, ano, nalagay sa bibig mo. Tamis na agad.
Mm. Ito siya guys, oh.
Maganda daw doon, Nang.
Matamis pag matamis ang hinog.
Nang, maganda daw sa house kasi dulas-dulas. Doon.
Mm.
Lang.
Maliliit lang siya.
Hindi siya malalaki.
Sino sumubo dito no?
Hmm.
Hindi na ito lumalaki.
Hindi na, ganito lang.
Ganyan lang yan.
Hmm.
Tumatanda lang.
Na parang man sa buto.
Wala ito, buto.
Ang dami doon sa taas, oh. Bunga. Maliliit nga lang, no?
Mahulog ka, ha?
Oh. Yung isa kinakain din ba yan?
Hindi.
Ayun, oh. Mas maraming bunga yun, no?
Bulaklak.
Bulaklak lang ba yan? Hindi bunga. Be, patingin nga. Patingin nga, kinakain ba? Sige nga, kainin mo nga.
Lagay mo sa plastic.
Ah, kinakain niya. Oh, guys, oh, kinakain pala yung bunga. Maliliit lang.
Gagamba yan.
Masarap.
Mm. Maasim na matamis.
Ah, maasim na matamis. Masarap pala.
Sarap!
Masarap pala.
Ano na ito, matanda na ito.
Ang laki ng puno niya dun, oh. Maraming bunga. Maasim na matamis.
Ah, ayun. Gumamela.
Maliliit ang bunga. No?
Ito talaga yung bunga.
Matamis yung hinog.
Ha?
Matamis yung hinog. Yung ano, yung hilaw. Ano siya, yung maasim.
Yung mag-red.
Yung, yung green. Yung itong, yung itong ano, yung pula, yung red na siya, matamis.
Ano mo ito sa asin?
Hmm. Oh, yung ganito. Maliliit lang siya. Hmm. Matamis siya, matamis. Pag ito naman, maasim, eh, maasim ito guys, maasim.
Asin yung ano.
Pero pwede na rin ito sa kainin. Ito. Yan. Kulay green. Medyo maasim to guys. Kasi hilaw pa.
Sarap kapag ano, yung violet na violet.
Green pa siya. Hindi, red. Pula. Wala naman violet yan eh.
Meron.
Wala.
Ito oh.
Pula yan, pula. Ah. Kapag ano na pala siya, hinog na hinog, violet.
Ito daw.
Hmm.
Kami, C R.
Hmm. Maasim.
Asin yung ano.
Hmm. Kahit, kahit maasim siya, matam- masarap.
Hmm.
Hindi naman gaano maasim.
Nasaan na yung kinuha mo? Tapos kinain mo na?
Sa bulsa ng bag. Sa bag. I-ano ko to sa asin.
Yan.
Halo sa asin.
Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.
Dorore!